Din ang mga yan. Kakachismis. Kapag ikaw ay nasa tama at katotohanan, lalaban kang parang agila sa uwak, maniwala ka. Paano bang lumaban ang agila sa uwak? Kasi ang uwak, sasakay yan sa agila. Ayan, katulad niyan. Pagsakay niya sa agila, tutukain, tutukain niyan likod ng agila. Pero yung agila, pansinin po ninyo, ay, hindi makikipaglaban ng head-on yan. Hindi pipiglas yung agila at haharapin yung uwak. Tutal, mas malaki naman siya, mas malakas naman siya. Ay, hindi. Ang gagawin ng agila, hindi mababother yan. Lilipad lang ng lilipad yan. Pagkataas-taas, pagkataas-taas. Kasi habang lumilipad pala ng napakataas ng agila, numinipis naman ang oxygen para sa uwak. Hanggang sa ang uwak ay hindi na makahinga. Hindi na kakayanin. Lalagpak. Bibitaw na lang siya. Kapatid, ganon ang paglaban sa mga uwak sa buhay natin. Sa mga kuda ng kuda, iyak ng iyak, sa likod natin. Huwag nating sayangin ang energy, ang oras, ang resources natin. What? Kung kinakailangan mag-explain, ipagtanggol ang sarili, go! Once, twice, okay na yon. Kasi ang taong naninira talaga, hindi maniniwala yan. Kahit anong explanation mo pa, mag-explain ka sa iba, pero hindi sa kanya. Kung kinakailangan mo magdemanda, kung sa tingin mo dapat magdemanda, ididemanda mo. Pero huwag mo nang isipin yung demanda mo. Mag-flourish man o hindi yung demanda mo, okay lang. Basta, huwag mo nang i-focus ang mundo mo sa kanya. Tulad ng agila, fly high, higher and higher. Gawin mo yung mga dati mong ginagawa. Lalong-lalo na yung kinaiinggitan ng mga gumawa ng kwento laban sa'yo. Kung ano yung kinaiinggitan nila, mas gawin mo. Mas pagbutihin mo. Doon mo ilagay yung energy mo. Tulad ng agila, confuse them with your silence and then shock them with your success. Lituhin mo sila ng katahimikan mo. Yung uwak, litong-lito. Tinutuka niya yung agila, tahimik lang yung agila. Sabi siguro ng uwak, ano ba ito? Manhid pa ito? Tok, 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 tok. Hanggang sa, ah, hindi na ako makahinga. Nasurpresa siya, ang taas-taas na pala ng lipad ng agila. Lituhin mo siya ng katahimikan mo hanggang sa sorpresahin mo na siya ng tagumpay mo. Mars, ganyan lang ang gawin mo, promise. Tandaan ninyo na kahit nasa tama tayo, kahit ang kwento ay hindi totoo, masasaktan pa rin tayo. Hindi pa rin ganun kadali yon. Lalong-lalo na kapag yung mga kwento-kwento at paratang ay galing sa mga taong hindi mo inaasahang panggagalingan.